Hi guys, it's me again and welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video guys, ituturo ko lang naman sa inyo kung paano ba tayo mag-delete ng YouTube channel na nakakonect sa isang email account. So kapag bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo na kalimutan mag-subscribe, also click the notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong upload sa channel na ito. Now go to your Google Chrome, then mag-login ka sa iyong YouTube channel. So search mo dito yung youtube.com. So next guys, itap mo yung 3 dots sa ibabaw. Then hanapin mo yung desktop site, dapat yung box na ay naka-check. So next, punta ka sa yung channel. So ito yung email ko guys na maraming account nga naka-connect. So i-delete natin yung isang account. Now, i-choose mo yung channel na gusto mong i-delete. So, madirect kayo dito sa iyong channel dashboard. So, next na mong gagawin is punta ka sa iyong YouTube settings na nasa ibaba. Makita mo siya sa ibaba guys. Then, tap mo yung channel. Then, next is punta ka sa advanced settings. Then, scroll down mo siya guys at makita mo tong remove YouTube content. Itap mo lang siya guys. Tapos, madirect kayo dito sa use your passkey. So, i-continue lang. Then, next naman guys is nandito na tayo sa Google account, remove YouTube content. So, may dalawang pagpipilian, yung I want to hide and I want to permanently delete. Guys, nandito tayo sa I want to permanently delete. So, may dalawang box dyan. Then, pwede mo siyang basahin. Kapag tapos ka na magbasa is i-check mo lang yung dalawang box. Tapos, tap mo yung delete my content. Yung next naman guys is delete your content. Ilagay mo dito guys yung channel na gusto mong i-delete. So, i-input mo lang yung channel name mo dyan. Tapos, kapag tapos ka na nag-input, so delete my content. So, now your content is being deleted na guys. So, now it's time to i-check natin guys kung makita pa ba natin. So, here, as you can see guys, before apat to siya, pero ngayon, tatlo na lang. So, ayun lang, super bilis at super safe naman. So, that's our tutorial for this week guys. Sana po nakatulong tong video na ito. And thank you for watching and see you in my next video.